Huwag mong masyadong seryosohin ang buhay. Dahil dito sa mundo, wala rin namang nakakalabas ng buhay. Laughter is the best medicine ayon sa kawikaan. Tumawa ka lang, mawawala na ang lahat ng sakit na nararamdaman ng iyong katawan. Ngunit paano kung ikaw mismo ang nagsisikap magpatawa para malunasan ang karamdaman ng iba, gayong ikaw mismo sa sarili mo ang nangangailangan nito? Sobrang dedikasyon nga lang ba sa sinumpaang tungkulin para sa larangang kinabibilangan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang naghatid ng saya sa ating mga tahanan sa loob ng mahabang panahon. Nagpahalakhak sa kabataan ng ating mga lolo at lola at ginugol ang lahat ng oras na bumubuhay sa ating mga araw hanggang sa dumating ang puntong siya na mismo ang kailangang patawanin dahil sa karamdaman tinataglay, ngunit mas piniling ipagkaloob pa rin ito sa atin hanggang sa huling sandali ng kanyang buhay. Ang kwento ni Alfonso Tagle o yung tinaguriang Baboy Ramo ng komedya ng pelikulang Pilipino. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Alfonso Tagle E. Discher sa totoong buhay ay mas nakilala din nating lahat sa pangalang Panchito Alba o si Panchito. Siya ay tubong Paco sa Maynila at isinilang noong ika-25 ng Pebrero taong 1925. Hindi na bago sina Panchito sa industriya dahil ang ilan sa kanyang kapamilya ay dito na rin nakilala sa larangang ito. Ang kanyang nanay na si Etang Discher ay isang kilalang aktres noong dekada 40. Napakatapang ng kanyang kagandahan kaya't bagay na bagay siyang kontrabida na kinaiinisan ng mga tao noong kanilang kapanahunan. Gayun din ang kanyang tiyahin na si Elena Discher at isa sa kanyang mga kapatid na lalaki na si Emil Tagle. Sila ay magagaling na artista din. Naging pamangkin naman ni Panchito ang isa ring napakagaling na komedyante na si Babalu. Taong 1942, sa edad na 17 anyos, nang magsimula si Panchito sa kaparehong larangan na tinahak ng kanyang pamilya.
Nagsimula siyang magtanghal sa vaudeville at napasama sa grupong tinatawag na Travel Stage Show kung saan nagtatanghal sila sa iba't ibang mga teatro sa buong bansa noong kasagsagan ng panahon ng mananakop. Nakasama rin sa grupo nilang ito ang noon ay 14 anyos pa lamang na si Dolphy, na kalaunan ay magiging pinakamatalik na kaibigan niya sa paglipas ng panahon. Nagsimula ang kanilang pagkakaibigan nang kapwa sila mapasama sa mga cast ng Sampaguita Pictures para sa pelikula na pinamagatang Sa Isang Sulyap Mo na isa namang musical film ng mag-asawang sina Tita Duran at Pancho Magalona, na siya namang mga magulang ng master rapper Francis Magalona. Nagsimula na si Panchito na mapasama sa mga pelikula simula noong mga huling bahagi ng dekada 40. Taong 1956, nang una niyang masungkit ang kanyang kauna-unahang FAMAS Best Supporting Actor Award para naman sa pelikulang Lupang Kayumanggi. Seryosong karakter pa ang kanyang ginagampanan noong mga panahon na ito. At ang kanyang pagiging komedyante ay dumating sa kanyang karera nang di niya inaasahan. Samantalang noong mga panahon din na yun, merong isang comics na pinasikat si Larry Alcala at ito ay ang Kalabog and Bosyo. Dahil sa sobrang popular nito, napagpasyahan nila na isali na rin ito sa pelikula at si Dolphy ang kanilang naging bet sa pangunahing karakter ng makulit na si Kalabog. Ngunit ang kanilang naging problema noon ay kung saan nila kukunin ang isa pang karakter ng isa pang makulit at mataba na si Bosyo. Dahil wala namang komedyante noon ang mataba na maaaring gumanap sa kanyang karakter. Kaya't sa paghahanap nila sa karakter aktor, nakita nilang si Panchito lang ang may pinakamalapit na hubog ng katawan sa kanilang hinahanap. Pero ang isa pang problema, hindi nga ito komedyante noong mga panahon na yun. Sumugal sila kay Panchito. At nang matapos ang pelikula, maging siya ay natawa sa sarili niya dahil magaling din pala siyang komedyante higit pa sa pagiging seryosong aktor sa harap ng kamera. Naging big hit ang Kalabog and Bosyo nang ipalabas ito noong taong 1959. Dahil sa tagumpay nito, mabilis na sundan ang pelikulang pinagtambalan nila ni Dolphy at ang ilan sa mga ito ay ang mga pelikulang Double Trouble noong 1960, Kandidatong Pulpul 1961, Si Lucio at si Miguel 1962, Pepe and Pilar 1966, Pacifica Palaypay 1969, at napakarami pang iba.
Simula noon, naging malapit na ang dalawang ito sa isa't isa. Higit pa sa pagiging magkaibigan ang naging turingan nila. Para na silang magkapatid na magkadamay sa lahat ng bagay hanggang sa pagnenegosyo, magkasama na rin ang dalawang ito. Sa katunayan, nang itatag ni Dolphy ang RBQ Productions, si Panchito ang palagi niyang hinahanap para gumanap sa mga pangunahing karakter kasama niya. Ito ang dahilan kung bakit nakagawa sila ng halos 100 pelikula na magkasama. Maging sa telebisyon simula noong taong 1964, lumabas din ang dalawang ito sa TV series na Buhay Artista, kung saan araw-araw silang naghahatid ng saya sa bawat tahanan. At bago pa man mauso ang mga estilong ginagamit ng mga stand-up comedian ngayon, sina Dolphy at Panchito na ang naunang gumagawa nang babarahin ka sa kalagitnaan ng iyong pagsasalita at iko-correct ang iyong mga sinasabi sa paraang mas mali ang sasabihin o dili kaya naman ay i-convert sa wikang Ingles o sa alinmang lingwahe ang sinasabi ng isa sa paraang nakakapagpahalakhak ng mga manonood. Grabe ding magbasagan ng trip ang dalawang ito, pati na ang mga pisikal na kapintasan nila ay napapasama na rin sa kanilang pagpapatawa. Si Panchito bilang baboy damo dahil sa laki ng ilong nito at katawan. Samantalang si Dolphy naman ay tinawag niyang hikain dahil sa ekspresyon ng mukha nito. Silang dalawa rin ang nahirang bilang isa sa mga nagtanghal sa opening number na mag-concert dito sa bansa ang bandang The Beatles noong taong 1966 sa Rizal Memorial Sports Complex. Bukod sa kanilang tambalan ni Comedy King, gumanap din si Panchito bilang mga supporting roles sa iba pang artista para sa kani-kanilang mga pelikula. Nakalimitan ay ginagampanan niya ang mga karakter ng pulis, tatay ng tahanan at politiko hanggang sa buong panahon ng dekada 80. Pagsapit ng taong 1993, si Panchito ay pansamantalang naglaylo sa showbiz. Namalagi siya sa Amerika upang alagaan ang kanyang kalusugan. Doon siya nagpapagamot matapos tamaan ng Parkinson's disease. Unang bahagi ng taong 1995, nang dalawin siya doon ng kanyang matalik na kaibigan na si Dolphy kasama ang kanyang pamangkin na si Babalu. Habang nasa Amerika ang tatlo, nakumbinsi nila si Panchito na sumama sa kanilang gagawing pelikula na Homesick Home, na gaya ng inaasahan ay isang comedy film.
Ang ilang bahagi nito ay sa Amerika na rin nila ni-shoot habang nandoon pa sila. Pero limitado lamang ang ginagawa nilang eksena para kay Panchito dahil nga sa kondisyon ng kalusugan nito. Naging maganda ang kanyang pagbabalik sa pelikula dahil wala pa rin kupas ang komedyanteng malaki ang ilong. Muling kumita ang pelikulang iyon at kalaunan ay nagpasya na rin si Panchito na tuluyan ang bumalik sa Pilipinas para magbalik showbiz. Dito sa bansa, muli siyang nag-guest sa palabas ng kanyang kaibigan na Home Along the Riles. Muli din siyang napasama sa pelikula ng mag-amang Dolphy at Vandolph na pinamagatang Father and Son. Ngunit sa pelikula ding ito, pagsapit ng Oktubre ng taong 1995, habang nasa kasagsagan sila ng shooting ng pelikula, na-stroke naman si Panchito na humantong sa kanyang pagkakomatose. Matagal siyang nasa ganitong kalagayan na hindi naman pinabayaan ng kanyang kaibigan na si Dolphy na siyang sumusuporta sa kanyang pangangailangang medikal. Ngunit hindi na muling nakarecover pa si Panchito. Pagsapit ng buwan ng Disyembre taong 1995, 2 buwan pagkatapos niyang maratay sa higaan ng karamdaman, si Panchito ay tuluyan ng isinuko ang laban. Si Panchito Alba, na tinaguriang baboy ramo ng kanyang matalik na kaibigan, ay pumanaw sa edad na 70 taong gulang. 2 buwan na lang bago ang kanyang ika-71 kaarawan. Samantalang ang mga eksenang nakuha nila ni Panchito ay patuloy pa rin isinama ni Dolphy sa pelikula nung ipinalabas na ito, bilang pagbibigay pugay na rin sa kanyang matalik na kaibigan at kapatid sa loob ng mahabang panahon. Napakapalad ng mga taong nakakasumpong ng tunay na kaibigan. Para silang mga bituin sa langit. Minsan hindi mo nakikita dahil sa liwanag ng tagumpay. Ngunit alam mong nandiyan lang sila, lalo na pag sumasapit ang madidilim na bahagi ng buhay mo. Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!